Viral ngayon ang mga picture na pinost ng isang netizen sa Facebook. Picture ito ni na AJ Raval at ang kanyang boyfriend na si Aljur Abrenica na nakuha ng naglalakad galing sa isang event sa Subic, Zambales. Bagamat madalas nang makita ng publiko ang dalawa na magkasama, ngunit ito ang unang pagkakataon na nakita sila magkasama na may isa pang kasama, isang batang babae. Ito ang napansin ng mga netizen dahil hawak-hawak pa ni AJ sa kamay ang bata. Dahil dito kaya dinagsa ito ng pagtatanong kung ito na raw ba ang anak ni na AJ at Aljur matapos mapabalita na nagbuntis noon ng aktres. May ibang netizen naman na nagsabing hindi ito anak ng dalawa dahil kung anak umano ang bata, dapat daw ay nasa 3 taong gulang pa lamang ito. Ngunit marami sa mga komento ang may himig pagkairita dahil naniniwala ang mga ito na anak nga ni na AJ at Aljur ang nasabing batang babae na kanilang kasama. Ilan sa mga komento ay, "Deny na may anak, lumalabas din katotohanan." Ayon naman sa isa, "Deny-deny pa nung una, lalabas din ang totoo. Mga artista talaga oh, ginagawang katatawanan mga sarili nila." Ngunit may isa namang nagsabi na anak daw ito ni AJ sa una nitong karelasyon, habang ang isa ay nagsabing nagpakaama umano si Aljur sa anak ni AJ, samantalang may dalawa itong anak kay Kylie Padilla na sina Alas at Axel na iniwan nito. Samantala, bukas naman kami para sa panig ng mga taong nabanggit. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.